Ito din, ma'am. Sira na yung gilid na to. Ayan, oh.
Oo. Parang 'pag minsan alam mo may may parang may tubig na lumalabas, anong ibig sabihin nun?
Talaga?
Mm.
Eh?
Parang 'pag mi 'pag ano lang, hindi naman hindi naman
Ano yun, ma'am? After nilinisan o hindi pa nililinisan?
ah after na nilinisan.
Sugatan pong malala.
Nasugatan ako ano.
Nang malala po.
Mm, parang oo, hindi naman yung nana, yung gano'n, hindi naman siya gano'n.
Saan po yung sundot? Hmm. Sakit, ma'am?
Hindi, hindi, ah, inayos ko lang yung ano.
Okay.
Parang nadidiin yung paa ko.
Sorry po. Maray po kayo pag may naramdaman kayong masakit.
Mm, hindi naman.
Po.
Gusto ko na talaga kumain.
Hmm, time. Tigas niya. Pop, sakit?
Konti.
Okay. Yeah, sabi ko na, laki eh. Nasasaktan si ma'am. Relax mo lang, ma'am.
Oo.
Pag kin ni kukontrol niyo po, mas mahirap tanggalin.
Mm.
Hmm, laki.
Lalim na naman.
Opo. Sorry. Kita mo, ayaw umangat. Hmm. Sige, babalikan ko. Ayaw pa magpakuha.
<chuckles> Ayaw pa niya.
Dito nga, dapat hindi na yung pwedeng tanggalan yung unahan.
Na mabuti't marunong ka din mag-video. Mm.
Babawas akong konti, ma'am, ha, kasi siksik na eh.
Oo. Masyadong ma masiksik siya. <clears throat>
Hindi may kuko doon. Yan, bumaluktot. Sakit, ma'am. Oh, kuko yun, ma'am.
Mm. Hindi naman. Hindi.
Sakit.
Konti.
Sorry. Putol yung dry skin.
Hindi! Mama, kaya kumakain ka.
Anong kinakagat mo?
Mochi, ano yan?
Kaya ko.
Nagwash ka ba ng hands mo po? Lagi na lang.
Ano ba?
Lagi na lang sinasabi. Eh.
Ba't nadala mo pa yan? Maghuhugas ka na lang ng kamay. Nagdala ka ng... Ay, naku, si Athena talaga.
Babalik ko din yan. Yan. Tapos,
Yan, mabasa yan yan.
wash your hands na ako.
Ganito nga, ma'am.
Ah, okey.
Ganyan lang. Hayaan mo lang. Puputol eh. Sorry.
Sorry.
Mm.
Hugutin ko. Kung mapuputol. Hmm, hugot. Put, tanggal pa yung hindi natanggal dry skin, ingrown lang.
Hmm.
O, ito yung bumaon, no.
Oo, baon na ba ay, pabaliktad.
Ito. Yan po yung tumusok.
<chuckles>
<clears throat>
Kaya 'pag kina inahawa ano mo parang pakontra siya kasi padiin pala.
Sakit po ba?
Eh, parang ano lang.
Hindi pa po nakuha yung dry skin niya eh. Yan pa nga, oh. Mm. Yan, oh.
Meron pa, hmm.
Kuko yan, oh. Oh.
Oh, tignan mo hindi nila natatanggal. Iniiwanan na rin siguro 'pag, ah Oo.
Sobrang lalim na. Tignan natin.
Parang an parang ang tigas pa ng ilalim, ah.
Hindi po sumama lahat eh.
Hmm.
Mm.
Asan ang aircon mo?
Ay, mamo.
Ah, okey. Bale isang buo na itong baba ano?
Ano po. Sorry po. Medyo dinidiin ko. At ang dry skin ayaw magpakuha.
Tagal na siguro niyan, dry skin 'yan.
Yan, oh, laki. Hmm. Kaya hindi sumama eh. Hmm.
Mm, oo.
Ramdam nyo?
Minsan talaga yung mga maglilinis ano, linis ng li yung ano ba yun, push ng push. Hmm. Walang ginawa kundi push ng push, walang hindi siguro hindi marunong magtanggal. Ay, mm.
Sorry. Medyo dinidiin ko.
Mm.
Dahil kailangan kong diinan. Hmm.
Wala, ang laki.
Hmm. Minsan na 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 ano ko dun sa'yo, parang ikaw ang nagiginhawahan 'pag natatanggal.
Opo. Eto meron pa po. Konti. Masakit to ma'am sa dulo na to. Ingrown. Mm. Mm. Dito sumama kanina.
Hmm.
Tutusok yan. Sorry. Mm. Konti lang.
Mm.
Pero may dry skin pa yun. Sorry ma'am.
Mm.
Meron pa yun. Mapdi na ba ma'am?
Hindi. Uy.
May dilis. Pasensya na po.
Dilis baga?
Opo.
Akala ko'y pusit.
Ay, ewan ko lang po.
Parang ang bango nga, eh.
Kung pusit o dilis yun. Nakakagutom.
Ngayon ang aircon hindi na luho. Napakakomportable na talaga sa katawan ng tao.
Oh, kasi po sobrang init.
Mm.
Noon din po ma'am, ako po ay sabi ko, nako, mag-aircon, aircon, dagdag lang yan sa bayarin.
Pag Mm.
Pero pag ikaw pala ay naghahanap buhay, lalo pag nasa loob ka ng bahay at kumikita ka naman, deserve mo ding magkaroon ng ganyan.
Mm.
Lalo't hindi lang naman para sa iyo.
Oo. Nga, eh ah, deserve mo nga, tama ka, satisfy ka, gano'n.
Ay, ay, <laughs> nag, <laughs> nagto, nanunundot pa naman ako.
Ay, sorry, sorry. Bakit ba ako
Buti na lang, ma'am.
Mm. Ako naman ina kung kailan ako kalimutan ko yung akin.
Sakit, ma'am.
Hindi naman.
Yun. Pag ganito po na may naiwan sa gilid, tapos ganyan siya kanipis, ang hirap po. Ito yung pinakamahirap din na isa pa.
Hmm.
Kasi, natanggalan mo na ng dry skin, ma'am eh. Naiwanan mo lang. Naiwan, hindi siya sumama, kumbaga. Siyempre, tatanggalin mo. Yan yung mahirap. Kasi manipis na yung mga part na nagtanggalan.
Mm.
Na dapat kailangan, anuhin mo, tansyado mo yung tutusukin mo dito sa bandang dito para hindi masugatan.
Oo.
Eh, yung iba po, Ayoko na magsalita. <laughs> Ayoko na ano.
Mm. Pinabayaan lang
<laughs> Ayaw.
na uh, iwanan.
Pag hindi na po siguro nila kaya, kaya ganon. Mas ginugusto nilang ganon kaysa masugatan.
Oo. <coughs> Sorry.
Okay lang, ma'am. Basta wag lang nagniniper ng ilalim. <laughs>
Mm. Ah, hindi.
Sakit, ma'am?
Makati yung lalamunan ko.
Hindi kayo nagdala ng tubig niyo.
Kalimutan ko nga. Ah,
Mama, may pasok si Mama si brother. Mama, may
mm,
Po.
pasok, may pasok si brother.
Opo, ikaw lang walang pasok po. Sa Monday pa.
Hindi pa yung pasok niya?
mm,
Ikaw po.
May pasok pala siya.
Opo.
So, pasok niya. Two, three, four,
ah,
Mochi dada, may excited.
Mama, ano yung binili mo, pusit? Ha?
Ano, ano?
Dilis?
Sapsap.
Ah, sa...
ah, sapsap.
Hindi masarap yung sapsap. Nalumuto ng sapsap.
Sapsap. Sarap din ang sapsap. Parang danggit. Ay, may sapsap na ina, ano din?
Ayungin yun, ma'am.
Oo, ina, inabiyak.
Binuboneless.
Oo, binibon.
Ayungin po yun.
Ah, ayun. Mm.
Dito.
Dapat lang may exhaust kapag ganito may aircon. Pag nagluluto, I, I, I mean yung range, yung range hood, dapat para kuhain niya yung mga usok.
Opo. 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 Hmm.
Hala, umihi si <laughs>
Mochi!
ang batuta. Kami din, may aso kami.
Hmm.
Ma! Mama!
Po.
Kilala mo si Song Song Park Song Hon?
Hindi po.
Bakit? Di ba nasa Korea yon?
Opo.
Igawa mo siyang asawa sa'yo.
Ha?
Igawa mo siyang asawa sa'yo.
Ay. Si Papa mo, Park Sung-hoon?
Hindi! Yung sa Korea.
Kamukha ko si Sungon ah.
Si Papa, kamukha niya si Park Sung-hoon, kaya inasawa ko eh, di ba?
Hindi! Palitan mo na ang asawa mo.
Hala!
Park Sung-hon.
Si Park Sung-hoon nga yun si Papa.
Yan, tumawag na si Juan.
Si Park Sung-hon nga si Papa.
Hello, sis.
Si Papa, si Park Sung-hon nga si Papa.
Opo.
Hindi pwede ako magtawag sa kanyang Sung-hon.
Hindi ah, Papa. Papa Sunghoon.
Papa Sung-hon.
Hello, sis. Si mama man yan?
Opo.
Pwede ako magsalitang ganyan, Papa Sung-hon.
Opo.
Oo.
Kaya ko si Papa, si, si Sung-hon eh. Papa Sung.
Diyan na kayo sa San Pablo. Nasa San Pablo na? Oo. Sa,
Ano kaya ko
eh, sabi ni sabi ni Donna pala, isabihin ko lang din agad sa'yo, mas anong choice mo? Pwede daw pumunta doon para lahat ma-file mo o pwede din downloadable, downloadable naman daw yung mga forms.
Undoy.
Meron eh, oo.
Toilet.
Pumasyal ka na lang kaya doon kay Donna.
Papasyal na lang ako doon.
Oo, da- basta ischedule, schedule mo lang, sabihin ko sa kanya kung kailan ka pupunta. O, ganun na lang. Oo.
Ano yun, may ma- ma- makukuha ko yung premium na buo ng sa pati sa city?
Sorry.
Hindi, hindi, hindi ganun, ah, sis, yung kumbaga, ipopost yung premiums mo, di ba, nung nag-file ka, hindi pa nakapost. So, siyempre, madadagdagan yung service number, number. Ngayon, yung computation, di ba, nakabase doon. Oo, yun ang ang tawag doon, recomp, recomp yun. Pero hindi, hin- hindi refund kasi maganda yung adjustment kasi pati yung monthly pension mo, ano yun, kunwari, o kunwari ang madagdag ay five hundred pesos, o di five year, five years na five hundred, o parang ganun. Oo, dahil, oo. Yun, yung, yun ang refund, oo, kasi wala namang effect yun sa pension mo. Oo, oo, oo.
Mami, kumayak pag sa
Dun sa admin.
Ano to? Ay.
Binawasan pa nga pala ako ng kumpleto kasi di ba may or may not kasi ako, yung hindi ako undecided pa noon nung time na yon, So, na, so sige,
Oo, oo, tama.
Ah, hindi masarap ang bubog.
tuloy-tuloy pa ang ko. So ngayon, naalala ko nga pala, April first, nag-ano, ako di ba nag-file,
Mm, mm, oo.
O sabi ko, ay di na, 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 na-release naman kaagad.
Ano ba to?
So hindi pa na, na Yung ano, hindi pa nagre-remit ng city yung April ten na usually nagre-remit.
Ano ba to? Ano ba to? Ma, try ba to?
Yung kasing yung March, yung March
Ma.
March, oo, yung March.
mo, oo. Kaya
Kaya sabi,
Ano ba to?
April ten na adjust adjustment tapos refund dun sa mga loans.
eh, meron kang ano, meron Oo, kasi nahiya naman ako na magawa ulit sila ng voucher, parang ayos na, plansa na.
Ah,
Kaya sabi ko, sige, sa G S I S ko na lang
oo.
Ay,
kukuhanin. Kasi di ba
Okay.
nakrado.
naka-computer na ako. <laughs> Ito si sa may nursing ano, pero
Mm.
Mama!
na, natutuwa naman ako
Po.
Mama!
kasi ayun,
Po.
Ito ko na kay teacher tumira, kay Mama na.
sa isang araw na lang, napasyal. Ako pag na may katulong na.
Mm, mm, mm.
<laughs> Naghahanap pa.
Mm, mm.
Naghahanap pa lagi yung aking camera na tumuko sa kanya ng premiums. Kausap si Apo Elvio.
Kita ng
As
Ayun po sa inyo, ay hindi na naman kayo na ano.
buwan natin, buwan natin, buwan natin, kita natin,
hmm.
Sabi nga ni Joe, naku, pinanta na nadagdagan yung take out nyo kasi si pala may nakatabi.
buwan natin, kita ng buwan, kita ng buwan natin, buwan natin, buwan natin, kita ng buwan natin,
<chuckles> Okey lang.
Oo, si Brother po eh, hindi nga.
kita ng buwan, kita ng buwan natin,
Oo, si eh, okey. Okey sis.
Rambutan, naibaba pala niya kina
Ah,
mga, mga ante.
Ara. May rambutan akong dala sa'yo eh.
ah,
Mahinog na yung rambutan dito sa
ay punta kami diyan para manguha,
Oo, di siya pag eh, napa, sabihin ko sa iyo.
para madalaw madalaw din si mama.
Pag may nakaano na siya, bago yung kanyang gamot, bina, ano niya, tinignan yung kanyang result.
Oo, oo. Mm.
Tapos ako, tapos sabi niya, ah, siya daw, hindi na nakain ng ah, red meat.
Hmm.
Minsan-minsan, oo, tapos gulay, ah, chicken,
Wow!
sabi fruits, at ano, yun na lang. Sabi ko siya, sige, gagayahin na lang ko na yung ano para dito ba sa cholesterol ko. Wala tuloy red meat na talaga
Mama!
Po.
nakain.
Sabi naman tayo matulog!
Tapos, ayun, yung gamot namin, talaga pala pag diabetic, kasama na rin yung cholesterol.
Yan na ang pahihot.
Okey.
Eh.
Ah,
Ito na, ipapalabor, sige, message kita kami okay sa mama.
Lo, lo,
okey, okey.
Palabor sa si at ano lahat.
lo, lo.
Mm.
Ay, isasabihin ko pala kung kailan kami pupunta doon.
Oh, sige, sige. Mamaya ulit ako tawag sa'yo, ha? Mm, mm.
O, sige, sige.
Okey.
Thank you much.